Tatakbo lang. Paano itong ano yun?
Start.
Start.
Ito, start po natin. Start. New game.
New game. Bago yun. Kasi nga na. Nag-uusap sila.
Mm.
Teacher,
Curfew. Lalagay natin yun sa YouTube. Ayan na, naglaro na ikaw.
bakit tagal?
Hintayin mo lang siya. Mamaya, inay sasakyan na. Ayan o, oh, ayan o.
Kaya, paano to ayaw bukas yun ako?
Wala, bukas na. Hintayin mo lang, lalabas yan.
Itong motor?
Ayan. Ayan na o.
Asan na yung motor ko? Bigla na lang dito yung
Sasakyan mo na ng kotse. Sasakyan mo na ng kotse. Ayan, sakay na. Oh, okay, marunong pala sumakay. Oh.
bubu. Tapos nga kayo sa dadaanan ko na.
Pwede mo mag-drive.
Bra! Bray!
Marunong pala.
Eh, dito sa iba. Ano na eh. Ano ba yung motor ko?
Hanapin mo.
Wow, motor! May nakita akong motor eh. Saan kaya yun? Ano lang yun? Ano naman to? Ayoko na nga siyang mandilim. Dito ay ano, para makita ko.
Ayun na.
Ang galing nakita. Asan na yung motor? Hindi ko mahal.
Hanapin mo, hanapin mo. Hindi ko din alam kung saan nakalagay.
Andito na yung daan.
Oo.
Ano ba?
Harvie. Harvie. Bye.